Balita naman sa ibayong dagat, kanya-kanyang pakawala ng travel warnings ang power countries na Japan at China kasabay ng komento ni Japanese Prime Minister Sanae Takaichi na posibleng makialam ang Tokyo kapag sinalakay ng Beijing ang Taiwan. Sa China, pinaiiwas nito ang kanilang mga mamamayan na bumiyahe ng Japan bilang pagprotesta sa komento ni Prime Minister Takaichi. Pero ganti ng Japan, nagbabala naman sila sa mga mamamayan nilang nasa China na maging maingat sa kanilang paligid at iwasan ang matataong lugar. Matagal nang inaako ng China ang Taiwan bilang bahagi ng kanilang teritoryo at hindi sila magdadalawang isip na sapilitang angkinin ito. Pero dahil nasa layong 110 kilometers lamang ang layo ng Taiwan sa Yonaguni Island na bahagi ng Japanese territory, hindi maiiwasang protektahan ng Tokyo ang kanilang nasasakupan.